Tinalakay ngayong araw sa isinagawang hearing ng Committee on Dangerous Drugs Board, kabilang dito ang isinusulong na nga na pagpataw ng death penalty sa mga dayuhang sangkot sa iligal na droga. Si JB Piedragoza sa detalye.
Sa layong labanan ng kalakalan ng iligal na droga sa bansa, isinusulong ni Representative Rufus at Maximo Rodriguez ang House Bill 4710 na layong palakasin ang drug prevention and control ng bansa at amyendahan ang Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Binigyang diin ng mambabatas na malaking bilang ng mga dayuhan ang nasasangkot sa iligal na droga sa bansa, ngunit hindi napapatawan ng karampatang parusa. Kaya naman isinusulong niya ang pagpataw ng death penalty sa mga dayuhan na mapapatunayang sangkot sa iligal na droga na anya'y magsisilbi ring babala sa maraming dayuhang pupunta sa bansa. Tinalakay rin sa pagdinig ang House Bill 4717 na isinusulong na gawing mandatory ang drug testing sa lahat ng empleyado at opisyal sa lahat ng kumpanya sa bansa. Kaugnay niyan, binigyang diin naman ni Dangerous Drug Board Secretary Oscar Valenzuela ang kahalagahan ng pagpapalakas ng kapasidad ng mga ahensya, partikular na ang mga ahensyang unang humaharap o lumalaban sa pagsugpo ng iligal na droga sa bansa.
When this committee succeeds in its goal to pass an amended Comprehensive Drugs Act, we hope to see effective implementers also succeeding in their fair share of commitment to address the drug problem at the community level.
Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, JB Piedragosa, Congress News.